Basa!
Hi! Ang sarap ng hangin!
At ang ganda ng kapaligiran.
Oops! Diyan na pala sila. Magandang araw, kids!
Magandang araw, kids!
Gaya ng dati, mag-aaral tayo ng mga nakasulat sa banal na kasulatan.
At syempre, may kinalaman ang lahat ng ito sa ating lahat.
Kaya nood lang, kids, ha?
Nakikita niyo ba ang ganda ng kapaligiran?
Ang mga naglalakihang puno, ang mga ibon, ang mga bundok, ang iba't ibang uri ng halaman, bulaklak at iba pa.
Pati ang kulay ng kalangitan, walang ibang gumawa nun kundi ang Diyos. Ang katunayan, nang matapos niyang likhain ang lahat ng bagay, etong sabi niya sa Henesis one thirty-one.
At nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha. At narito, napakabuti, at nagkahapon at nagkaumaga ang ika-anim na araw.
Nakakulay ito.
Hmm. Wala nang kulang. Lahat ng pangangailangan natin nandito na.
Malinis na hangin, naglalakihang puno, nagaganda ang halaman, iba't ibang uri ng hayop, ibon. Wow! Ang ganda pagmasdan!
Kaya lang, ang nakakalungkot, halos masira na ang lahat ng iyan. Halos di na tayo makalanghap ng sariwang hangin. Wala nang halos na matatayog na puno na nasisilungan. Nababawasan na rin ang mga hayop at ibon.
Pati na rin ang dating napapaliguang malinis na ilog. Bakit kaya nagkakaganon? May sinasabi kaya ang Biblia dyan?
Mas maganda, basahin natin ang sinasabi ng Biblia sa Ecclesiastes siyete twenty-nine.
Narito, ito lamang ang aking nasumpungan, na ginawang matuwid ng Diyos ang tao, ngunit nagsihanap sila ng maraming katha.
Pinakialaman ng tao ang gawa ng Diyos.
Kaya ang resulta ng pakikialam ng tao, yan, halos masira na ang kalikasan.
Kaya dapat makapag-isip tayo ng pwede nating gawin para huwag tuluyang masira ang kalikasan.
Tama, kids. Halimbawa, iwasan nating magkalat kung saan-saan. Ilagay natin ang basura sa tamang tapunan.
Magtanim ng halaman, magwalis ng kapaligiran. Ilan lang yan mga kids sa pwede nating mai-contribute para huwag tuluyang masira ang kalikasan. At yan naman ang mababasa natin sa unang Korinto fourteen forty.
Datapwat gawin ninyong may karapatan at may kaayusan ang lahat ng mga bagay.
O di ba? Pag nasa kaayusan ng lahat, di ba magandang tingnan?
Paglanghap mo ng hangin, hmm, ang sarap sa pakiramdam. Napanatili pa natin ang ganda ng kalikasan.
Kaya kids, gawin natin yan ha.
At yan ay panawagan din namin sa lahat.
O paano? Bye-bye time na naman. Kita-kits uli ha. Ako si Jax.
Ako si Jewel.
Dito lang sa Ano Po Ang Sabi?
Ano po ang sabi? Basa!
Basa!
Eh, sayang naman yung kalikasan.
Ano po ang sabi? Basa!
Sa akin, ano lang sa akin, pillows.
Ano ba bibili natin? Ang sa akin Piattos na lang. Pagbilan!
Bilan nga po.
Pagbilan! Pagbilan!
Bilan po.
Isa pong pillows, saka po Piattos.
Piattos.
Yan lang po.
Tingnan. Salamat po.
Ito po. Mabigat ba?
Tingnan nga natin. Hindi naman. Tingnan natin kung
Yan yung sukli nyo, mga bata.
Tama po. Tama na. Kailangan mo nga. Magkano ba yan? Kailangan mo nga. Dami-dami natin pinamili eh.
Oo, hawakan mo.
Saan na ba yung sukli? Ewan ko. Kailangan mo na, dali.
Uy, limandaan.
Iyan. Limandaan.
Di ba limandaan din yung binigay natin kanina?
Oo.
Sobra! Halika, isoli natin.
Wag na. Paghatian na lang natin.
Eh, nakakaawa naman yung matanda eh.
Nga, minsan-minsan na nga lang ito eh.
Saka, masama yun.
Minsan nga lang ito eh.
Sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito ay kasalanan sa kanya.
Aba, napahanga nyo kami ha? At talagang kabisado nyo talaga.
O teka Kuya Eric, para mas mapahanga pa nila tayo, iparecite naman natin ang mga aklat sa Bagong Tipan.
O sige, umpisa mo na Marvin.
Mateo, Marcos, Lucas, Juan, Gawa, Roma, Unang Korinto, Ikalawang Korinto, Galacia, Efeso, Filipos, Colosas, Unang Tesalonika, Ikalawang Tesalonika, Unang Timoteo, Ikalawang Timoteo.
Continue, J L.
Tito, Filemon, Hebreo, Santiago, Unang Pedro, Ikalawang Pedro, Unang Juan, Ikalawang Juan, Ikatlong Juan, Apo, Judas, Apokalipsis.
Good! <laughs> Good!
O teka kids, alam niyo na ba yung susunod nating pag-aaralan?
Ano po yun?
Kaya kids, umpisa pa lang yan. Marami pa tayong matututunan. Kaya huwag kayong liliban sa panonood ng K N C Show, ha?
Walang iwanan ha! Ugaliing manood ng programang ito dahil tiyak na sulit ang inyong mga oras. O kids, paalam na kayo!
Bye-bye, kids! Hanggang sa susunod! Kita-kits ulit ha! Dito lang sa nag-iisang Bible-based educational show ang
Kawan ng Cordero!
Paalam! Bye-bye, Nanay! Ay, Tatay!
Get well soon, Mika!
Gabi!
Three! Pati agad bago matapos ang palakpak.
Ayain po natin silang i-recite ang lupang
Lupang hinirang.
One.